Mga idol, nagtataka ka ba kung bakit part by part ang na-upload mong long form video at hindi mo alam kung paano ito tanggalin? What's up po mga idol? I'm back and welcome back to my channel. So mga idol, for today's video ay ituturo ko po sa inyo step by step kung paano po ang tamang pag-upload ng long form video at paano maiwasan ang pag-upload ng long form video na part by part. Dahil yan po ang katanungan ni na Free Hinel Villamor at Ids Bagasbas. Good evening po, Lods. Tanong lang po, may idea po ba kayo kung bakit na, pag nag-upload po ako ng long video sa page ko, madami po yung lumalabas? Na-upload po siya ng part fifteen. Minsan, may kailangan po bang ayusin sa setting bago po ako mag-upload ng videos? Lods, o pero sa Reels okay naman, salamat po. Hello po, sana matulungan mo ako sa aking problema. Pag nag-post po ako sa long form video, sobrang dami ang lalabas, mga four. Ano gagawin ko? Yes po mga idol, meron po tayong kailangang i-turn off doon sa setting bago natin i-upload ang ating long form video, mapa-profile Facebook man or mapa-Facebook page. Yes po.
Hi, mga idol. Welcome to my channel, SimpleVlog nineteen eighty-six. This channel is informative and interesting, especially from Facebook, YouTube, CapCut, TikTok, and any social media platforms. Thanks so much for watching.
Okay po mga idol, umpisa na po natin. So una, ipapakita ko muna sa inyo yung video na gagawin nating long form video. Yes po, ito po siya. So mga idol, let's go! So una, punta lang po tayo sa ating profile Facebook account. Yan po. Tapos, pag dito na po tayo sa newsfeed or F Y P ng ating Facebook account, ay i-click po natin tong What's on your mind. Yan po sa taas. And then, mapunta po tayo dito sa Create Post. At dito po kay Photo and Video, ay i-click po natin yan para mapunta po tayo dito sa ating mga videos. Yan po. So, select lang po natin yung gusto nating gawing long form video. So, yung sa akin po mga idol ay ito po. Yan. So, click ko lang po siya. Tapos, mapupunta na po dito ang video. Yan po. So, bago po tayo mag-proceed, ay i-click po natin muna itong edit dito sa part ng video. Kasi maglagay po tayo dyan ng music at saka konting caption para gumanda naman po ang ating i-upload na video. Yes po. So, kung maglagay po tayo ng music or sound effects dito sa ating i-upload na video, ay i-click lang po natin tong audio. Yan po. Yan.
Tapos, i-click sa baba ang add music. Then, mapunta na po tayo dito sa mga music na binigay sa iyo ni Facebook. So, piliin nyo lang po yung mga music na gusto nyo at related lang din po sa i-upload nyong video. So, yung sa akin, ito po, yan. At make sure lang din po mga idol, yung pipiliin po nating music or sound effects na ilalagay natin sa ating video ay dapat naka-royalty free para hindi po tayo ma-copyright music. Yes po. So pag okay na po mga idol, pwede na rin po tayo maglagay ng simpleng caption dito sa ating video. So click lang po natin tong text. Yan po. So mga idol, sa part na to ay kayo na din po bahala kung ano po yung gusto nyo font na mga letters or mga colors. Yan po. So yung sa akin ito po mga idol. Yan. So mga idol, pag wala na po tayong ilalagay, so i-click na po natin tong next sa baba. Yan po. Tapos i-click din po natin yung next sa taas. Yan. Tapos mapunta po tayo dito sa post settings. Yan po. At dito po sa add title at sa describe your video, you can also add hashtag here. Ay dito po tayo maglalagay mga idol ng ating gustong title description at hashtag. At make sure lang din po mga idol, ang ilalagay po nating title description ay related lang din po sa i-upload nating video. Pati din po yung hashtag. Yes po. At pag okay na po mga idol, so punta na po tayo dito sa exciting part.
What?
Dahil dito po sa Who Can See This, ay ito pong part ang pinaka-importante. Dahil dito po tayo mag-turn off ng isang features para hindi po maging part by part ang ating i-upload na long form video. So una po mga idol, dito po sa create a reel from your video ay dapat naka-turn off po yan tulad niyan. Yan po. Tapos scroll down at hanapin natin si create playlist from your video. Yan po. At mga idol, napansin nyo naka-turn on. Yan po. So, kailangan po natin yan i-turn off. Kasi po mga idol, once po na hindi po natin yan na-turn off at na-upload na po natin or na-publish na po natin ang ating ginawang long form video, ay magkakaroon po siya ng part by part. So, paano natin i-turn off yan? So mga idol, click lang po natin itong create playlist from your video para po siya ma-turn off. Yan po. At take note lang din po mga idol, pag na-off na po yan, huwag nyo pong kalimutan i-click yung save sa taas. Yan. Kasi once po na hindi nyo po yan na-click ang save, ay hindi nyo po yan na automatically or totally na turn off ang create playlist from your video. So magkakaroon pa rin kayo ng part by part pag na-publish na po ang long form video na in-upload nyo.
At make sure lang din po mga idol na pag na-turn off na po yung create playlist from your video, ay i-click ang save sa taas. Yes po. At mga idol, dito po sa part ng copyright check, para po sa akin ay ito-turn on ko lang din po para malaman ko po kung meron pong copyright issue yung i-upload kong video. Yes po. Kaya tino-turn on ko po yan palagi. So nasa sa inyo lang din po yan mga idol kung ito-turn on nyo o hindi. Pero mas maganda po kasi kung naka-turn on yan para malaman nyo din agad kung meron po ba kayong copyright issue. Yes po. So mga idol, pag okay na at wala na din po kayong ilalagay, so pwede na po natin to i-click ang share now para mapublish na po yung i-upload nating long form video. Yan po. Yan po yung sa akin. Yan. So mga idol, na-upload na po yung ginawa nating long form video. Yan po. So i-check po natin siya mga idol kung nag-part by part po ba siya. Yan po. O di ba wala po mga idol? So ganun lang po kadali mga idol kung paano po ang tamang pag-upload ng long form video at para din po maiwasan natin yung part by part na pag-publish or pag-upload ng videos. Yes po. Alright po mga idol, kung meron pa po kayong mga katanungan, put your comments below para po mabasa ko po yan at masagot ko rin po kayo. So mga idol, kung bago ka pa lang dito sa channel ko, please don't forget to subscribe and hit the notification bell para po manotify kayo pag meron po akong bagong i-upload na tutorial video. Alright po mga idol, bago po ako magpapasalamat, ay shout out ko muna sina Rigla numero seven watching from Pasinaya, West Naic, Cavite. Wakads watching from Oscares Ramon Isabela. Marivic Suyat watching from Jeddah. Ria Lorenzo watching from Kuwait. Jenny Official Vlog, J U R K U, Joseph Tobiano, Nash and Game. So mga idol, shout out po sa inyong lahat at maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta dito sa aking channel. God bless us po at mag-ingat po tayong lahat. Bye-bye!